Hello guys, for today's video, magandang umaga guys. So, ang gagawin namin ngayon, mag-swimming o maligo muna kami sa balon guys. So ito, malapit lang naman. Patawid lang ng isang ilog. So ayan, yung si Argo. Ayan, abangan nyo guys na maliligo ang mga tao. So ito na yung dadaanan namin guys. Ayan. Kung makikita nyo, papuntang ilog na maliit. Kaso yung ilog wala na rin tubig. Ayan. Medyo madilim. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan yung daanan. Ganyan talaga ang buhay sa bukid. Hindi na kita maagi, okay. Kuan.
Eh, dida, kay may kahoy nakaharang.
So ito na yung ano guys, yung ilog. Wala nang tubig. So makikita nyo yan oh. Yan. Wala na siyang tubig. Dahil sobrang init na ng panahon. Nagkatuyot. Ano? Nagkatuyutan na yung mga ilog na tubig. So ang naiiwan na lang ngayon yung balon. Yan, oh. So ayan yung kalawakan. Ayan yung mga kasama. So ayan nga guys, nandito na kami ngayon sa balon. So ayan, makikita nyo guys, nandito na yung paliguan namin.
Tabi-tabi po. So kapag nasa probinsya ka, kailangan mangintabi. Ayan, nandito na yung balon. So ito kasi yung balon na di siya nahuhubsan. Mawawala ng tubig kahit summer. Ayan. Tabi-tabi po. Ayan. So ito lang yung napakasimpleng buhay sa probinsya, guys.
Ha?
<laughs> Oh, linisin kasi ano na, ano ba? Dali. Iwad.
Huwag mo na.
Pinton ka bo.
Tato naman, ah, tuwa na. Wag. Masyot dyan. Hubadon mo ng damit mo.
So ayan guys, maligo muna kami. Thank you so much for watching. So sana supportahan nyo aming mga video.